Ah, magandang tanghali, makulimlim po dyan daw po sa may Quirino Province, sampung Quirino Province po yan, mga kabombo. Nakuyem, ngem nasirnaat, uh, nududuma, madi agpabilag. Kuna natimit ni uh, yung may isang kababayan tayo, uh, mga kabombo, napudot ka numit lang dito sa syudad Ilagan. Dito ay Cauayan City, mga kabombo, pabago-bago. Di ba? Meron po yung mga pagkakataon po talaga na ito. Bias naman po yung weather condition po natin. Adamit dagiti ngay uh, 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 ngay uh, pagkakataon nga talaga mit nga nakuyom iti uh, panawen tayo, mga kabombo, no hantay yung maawatan no daduma daytoy ngay panawen tayo ditoy uh, uh, Cauayan City. Wenno uh, uh, dito ngay Cauayan City. Uh, so yun po ha, kahit pa ganon, eh uh, kailangan pong uh, mag ano pa rin po yung atin pong mga kababayan. Kailangan po na talaga naman pong uh, uh, ready kayo, di ba? Preparado po kayo, mga kabombo. So eto, while waiting lang po dito po kay uh, uh, Sir Ramil uh, Tupil, uh, mga kabombo, para makakuha po sana tayo ng uh, update, di ba, dito po kay uh, Tropical Depression na uh, Ramil, uh, mga kabombo. So meron na po yung nga pong inilabas po rito na update po ito nga hong PAGASA. So uh, uh, ito, uh, as of eleven A M today, uh, mga kabombo, is uh, ito bagya pong uh, lumakas, di ba? Lumakas pa ito nga hong uh, nasabi pong uh, bagyo, uh, mga kabombo, habang kumikilos po diyan sa may uh, uh, bahagi po ng Philippine Sea. Nasa ating line, mga kabombo, si uh, Sir Ramil Tupil. Magandang uh, tanghali po sa iyo, Sir Ramil. Ito, bumati po muna kayo sa lahat po ng mga listeners and viewers po natin, sir.
Yes, good morning, Ma'am Angelica. At good morning din po sa mga listeners ng Bombo Radyo. At magandang araw din po sa mga nakamonitor sa social media.
Mm-mm. Okay. Sir Ramil, maraming salamat po no, sa inyo pong oras ngayon dito sa ating palatuntunan. Pero uh, makikumusta ho kami, sir, kaugnay nga po dahil ito talagang uh, tuluyan na pong naging ganap po na bagyo. Ito nga hong binabantayang low pressure po, sir.
Tama po kayo, Ma'am Angelica, at kaninang alas onse nga po na update po natin, uh, bahagyang lumakas nga po itong si Bagyong Ramil. Na pangalan ko po ito.
<laughs> Yes, sir.
At kanina alas diyes na po ng uh, umaga, ito ay tinatayang nasa seven hundred sixty kilometers silangan na ng Virac, Catanduanes. At taglay ngayon ang kanyang lakas ng hangin na fifty-five kilometers per hour. Malapit sa gitna at may pagbugso na umabot sa seventy kilometers per hour. Ito po ay kumikilos southwestward sa bilis naman po na twenty-five kilometers per hour. Nakataas na po ang signal number nga po sa area po ng eastern and southern portion ng Quezon. Ganon din po sa Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias Island, and Ticao Islands. Sa areas naman ng Visayas, itong area ng Northern Samar, northern portion ng Eastern Samar at northern portion ng uh, Samar. So batay po dun sa pinakahuling uh, forecast track nitong bagyong si Ramil, ito po ay posibleng tatama nga po dito sa area po ng Bicol Region, lalo na sa area ng uh, Catanduanes.
Mm-mm.
And then patungo po dito sa southern part ng Luzon, lalo na dito sa Quezon or Aurora area. So ang kanyang uh, tinatahak po ay itong Southern Luzon, Central or southern part ng uh, Northern Luzon. Uh, batay po dun sa kanyang uh, latest forecast track. Sakop pa rin yung area po ng southern part ng Cagayan Valley, dun yung uh, tinatawag natin na cone of probability or area of uncertainty na kung saan posibleng magbago yung kanyang pagkilos. Pero sa ngayon, ang nakikita po namin ay posibleng mag-southward yung shift ng kanyang direksyon, pero hindi pa rin natin inalis na kasama tayo doon sa posibleng daanan, lalo na sa southern part ng Cagayan Valley. Ma'am Angelica.
Oo. Ah, pero ito sir, ah, saan po yung posible po ulit na ah, maglandfall ito nga hong nasabi pong bagyo?
Itong area po ng Southern Luzon, lalo na po yung Bicol region, uh, Ma'am Angelica, pero hindi rin natin inaalis na uh, mahagip yung parte po ng uh, Northern Samar, Ma'am Angelica.
Mm. Mm.
And then uh, mag northeast, or sorry, northwestwards uh, sa araw po ng bukas po yan, mag northwestward na yung kanyang pagkilos at patungo po dito sa area ng Central uh, Luzon area, uh, Ma'am Angelica.
Mm. Yes po. Ito sir, doon naman po sa ating pong lagay po ng panahon kasi sa ngayon ah, maayos pa po yung nga hong ah, weather condition po natin. Bagamat meron po yung mga pagkulimlim, tas mamaya meron po yung nga pong pag uh, sikat po ni har- ng haring araw. Ano po yung mga susunod po, ano po yung mga inaasahan po natin na, mga, na weather condition po natin ah, sa mga susunod po na pagkakataon po, sir?
Ma'am Angelica, uh, ngayong araw, uh, maulap yung area po ng uh, southern part ng Cagayan Valley na may mga kalat-kalat na posibleng pagbuhos ng ulan uh, ngayong maghapon. So kung lalabas man po yung araw natin ay panandalian lamang, mas marami yung oras na magiging maulap yung lagay ng ating panahon. And then sa susunod na mga araw, simula po bukas hanggang sa linggo, uh, maulap pa rin, may mga kalat-kalat pa rin na mga pagulan at posibleng mag-improve na yung ating weather condition pagdating po ng Martes, Ma'am Angelica.
Okay. So as to doon po pala sir sa ito posible pong ah, dami, volume po ng ah, ito ulan na i-bubuhos po nito nga pong si Bagyong Ramil.
Doon sa ating uh, rainfall advisory na ipinalabas po ngayon, uh, itong ngayong araw, itong area po ng Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, makakaranas po kayo ng fifty to one hundred millimeters of rainfall. Ito po ay moderate to heavy. And then pagdating bukas, uh, uh, sorry, sa Sunday, uh, bukas po ng tanghali hanggang sa araw ng uh, Sunday noon, posibleng makaranas ang area ng Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, and Catanduanes ng heavy to intense na pagulan, one hundred to two hundred millimeters of rainfall yung posibleng maranasan within the next uh, twenty-four hours or twenty-four hours na ulan sa mga nabanggit natin na, na lugar. And then fifty to one hundred millimeters din sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Cagayan, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Marinduque, Albay, Sorsogon, and Northern Samar, fifty to one hundred millimeters.
Mm-mm.
Bukas po yan ng uh, tanghali hanggang sa Sunday, uh, noon time, Ma'am Angelica.
Mm-mm. Okay. Well, eto, mensahe niyo na lamang po, Sir Ramil, sa lahat po ng mga nakikinig, nanonood, lalong-lalo na ito pong mga kababayan po nating mga magsasaka na talagang uh, eto, lagi-lagi din pong uh, minomonitor po yung ating pong lagay po ng panahon. Sir Ramil, please guide po, sir.
Maraming salamat, Ma'am Angelica. Uh, ugaliin pa rin natin uh, kumuha ng mga latest update na ipapalabas po ng PAGASA. At doon sa ating mga farmers, kung mag, magbibilad man kayo, uh, kailangan pong bantayan. Uh, kasi nga po, um, posibleng magdulot or maaaring uh, bigla, may biglang pagbuhos po ng ulan sa inyong mga lugar. Uh, kaya kailangan maging alerto po. At uh, bukas, uh, maaaring hindi na po tayo makapagbilad dahil nga po sa papalapit po itong bagyo at magiging maulap na yung ating uh, kalangitan. At uh, yung pagbibilad natin siguro uh, next week, uh, Monday to Tuesday, pagka mag-improve na po yung ating weather condition.
Mm-mm.
Uh, kaya maging alerto pa rin at uh, mag-ingat po tayong lahat. Ma'am Angelica, muli magandang tanghali.
Okay. Okay. With that po, sir, maraming salamat po, Sir Ramil, sa inyo pong oras. Muli magandang araw at mag-ingat po kayo lagi, sir.
Maraming salamat po.
So, ayan mga kabombo, yung ang naging panayam ho natin kay uh, uh, Sir Ramil. Nakakatuka, uh, nakapangalan po niya. <laughs> Ito pong uh, Bagyong Ramil. Ay, mabait naman po si Sir Ra- Ramil. Kaya <laughs> nasaan po natin na magiging uh, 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 mabait din, di ba? Ito nga hong uh, uh, bagyo na in a way na sana po'y wala na pong uh, mga areas po na maapektuhan, mga areas po na talaga na naman po or masalanta na naman po ng mga kababayan po natin. Ulitin po natin ha, mga kabombo, dun po sa mga areas under uh, signal number uh, one, uh, one,